Hello, mga guys. Musugba dahil baki nga hinatag na pud akong igsuon, ginanulo sila gabi ako ni isugba bago lutoon. Actually guys, reject na ni ang dagko gi mo gibaligya. Ang gihatag sa amo kaning pinilian na. Okay, mahal ba yung kilong baki karon? Mao ni siya guys, isugba sa nako. Pero dili sa ingon na luto nga pagkasugba. Kung sa nitibo sugnuhan lang or sa Bisaya tag tapahan, tapaanan sa bago lutoon. Mao na na siya. Nitibo sugnuhan nga baki, sinugnuhan sa Bisaya tinapaanan nga baki. Siya. Bago na ko lutoon, tapaanan sa kay para mawa ang lansa. Sa garbunan siguro na ako ni. Ana siya. Tinapaanang baki. Tiyaw lagi be, mahadlok man baki gud. At ang mahadlok og baki. <laughs> Mahadlok tunulan og baki. Di. <laughs> Kung nang bali-balihon. Mo na yung technique ninyo guys para dili lansa. Bago ninyo lutoon, tapanan sa para dili siya langsa lutoon. Ingani ninyo magluto og baki.
Ito ah, ano, ano?
Kung iapil pa tinamo among manok unya <laughs> kay naglumlum diya sa buwan. Iapil ko nagsugba unya. Ko tawa akong vlog mga guys. Thank you for watching. Amping ang tanan. Bye.